What's up, what's up mga Kuya Koys? For today's video, samahan nyo ko dahil maglilinis tayo nito. Ako pa lang yata mga Kuya Koys ang naglinis ng ganto na talagang pinaliguan ko.
Yo, what's up mga Kuya Koys? So balay-balay, another balay-balay update mga Kuya Koys. So yung amo kasi ni ate is parang bumili sila ng bagong sopa. So binigay yung sopa. Sige sa kami ni Kuya at ito sila. So ngayon kailangan natin yan linisin mga kuys. So ayan, lilinisin natin ang mga to. And para may magamit tayo dito.
At dito nga mga Kuya Koys ay binuhat ko na kaagad dito. Excited na kasi ako na may magamit tayo dito. Nakakatuwa nga lang mga Kuya Koys na sa pagiging walang-wala natin may nagbibigay pa rin sa atin ito. Kaya salamat nga pala talaga sa amo ng ate ko dahil magkakaroon na rin ng sopa yung walang laman na balay-balay ko. At dito nga mga Kuya Koys, trinim ko na muna yung ilalim nito para naman walang kitang nakalaylay at kung ano-ano. At imbis na i-vacuum mga Kuya Koys ay talagang pinaliguan ko ito. Alam nyo kung bakit mga Koys? Bakit may vacuum ba ako dito? Di ba nga binigay nga lang to? Kaya pagtiisan nyo na, paliliguan ko talaga to. Wala naman magiging problema sa pagpapatuyo kasi sobrang init ng panahon dito. Kulang na nga lang mga Kuya Koys, sumabay yung init ng ulo ko. Kasi naman tong bansa natin ngayon, pagulo ng pagulo. Oh, nasama patuloy dito sa voice over ko. Subukan lang dito may magsisisigaw ng BBM, BBM at sasabunin ko kasama ng sopa na to. Kita mo naman siguro sa pagbrush ko, wala doon, wala dito. At dito na pagtanto ko kung tama ba itong ginagawa ko. Sobrang dami kasi ng tubig na kakailanganin nito. Pero okay na to kaysa sa di natin magamit yung bagay na to. Ganun talaga mga Kuya Koy sa buhay, may kailangan kang isakripisyo para makamit mo yung gusto mo. Oh, nganong naabot man ta dito? Amawa no? Buti pa tulungan mo ko at ilagay natin sa gilid to. Kailangan ko kasi ito itagilid para mas makatipid. Kaya nang hingi rarabatag tubig. Nilagay ko nga pala sa posisyon na ganito para makadalo yung tubig nito. Wala pa kasi tayong sariling tubig dito kaya nanghihingi lang ako sa kuya ko. Naka-off kasi yung linya ng tubig sa balay-balay na to. Pero tapos na yung timelapse kaya back to the video.
Simihangak mga koys. Brown out. What? Yan, lamig na. Grabe si mihangak maglimpyo ato mga koys. Di man jud to ginabasa unta pero gibasa na lang nato. Kay since kuan man to. Anang dugay na wala gamita niya, medyo hugaw na jud. Init man sa drone so dali ra to mauga and soon kato na tong murag vacuum og naa. <laughs> So karon kay wala pa man. So kanara dira lang taman mga Kuya Koys. So salamat sa paglantaw sa atong mga video diri sa atong balay-balay. So for more video mga Kuya Koys and update, so paki-follow na lang po page natin. So AGV Kuya Koys TV na laging <laughs> nagsasabi. Dito mga Koys, AGV Kuya Koys TV. Simpleng pag-follow, like and share mga Kuya Koys, makakatabang or makaka-help na yon sa video natin. Si may Tagalog ug Bisaya naman ta diri. Sige na mga Koys, buyers.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.